So, sa kumusta mga maninoy, mga pa Escalante City tao para mag-celebrate sang Merry Christmas. So today ngayong araw, hindi ta solo flight, no? May mga upod ta magbiyahe. Upod ta aton nga mga maninoy from Yamaha, mga mekaniko ta nga mga puhon. Hindi ponggol ya. Ara sila ni Maninoy.
Noy! Moy.
So si Maninoy nyo is mangka sa akon, pero mapatubuson ni sa tapos ako ya Escalante. So i-drop ko lang sa sa Escalante City, no. Pero share ko lang. Dito magi Circumferential Road, guwa ta sa may Victorias City. Sa nga rin na ta sa bagong dalan pa Victorias, may gulpi pop up sa mong kilid. Okay lang, walang to. <laughs> So nga rin kami di crossing pa Victorias niyo. Nagdin siya si Maninoy nyo Pipoy kay masugat siya nga misis. Nga rin na kami di sa punta sa bagong dalan, Victorias area. Nangagad si Maninoy nyo ay sa mga P. Dito ko na silang kilala sa may Cadiz.
Go! Go! Ah, pwede sa katuwaan na, kape ka to. Kasi lapitan mo to flash.
So ari na kami sa Cadiz, no? Ari kami naghapit kami di kay tatay, oh. Diri kami mga P. Kagamal nila namin, di ko nila butong. So, ikiway sila butong, kape, kag itlog lang danay para lupot, pati joke. Tapos kape, mo pagasolina ta kay empty na gid ang aton nga tangke. Di kay nag-offer si Maninoy Ace nga libre, pultang ko no pula danay be para sa aton nga Rusi. <laughs> Pagtapos pagas, no, balik naman kami sa dalan, waswas naman going to Sagay. Nagabihan na kami, ari na kami sa Sagay City. Kag uh, mapuli na si Maninoy tanga Rudy. Ah, bye-bye. Tapos kami duwa na lang ni Maninoy nyo Ace, mga waswas ba kami pa kadto Escalante. Duwa na lang kami galing. <laughs>
Gana. Nami sa dayla ko no? Gana nito. Then
So ari na kami sa Escalante City, ni Maninoy nyo, no. Timing man nakita niya ang masugat siya going to Toboso ara sa may seven eleven. Di gin kadtuan dayon namon, plapitan dayon namon kag i-adapt si Maninoy nyo Ace, no. Wait lang gid.
bumakal mo ko di seven eleven no. <laughs> Ay, eh, salamat ba yan? Thank you very much, gid. Along daw. Along.
Pagtapos sa drop kay Maninoy nyo Ace, nagkadto ta sa Puregold Escalante, no. Kay gusto ni Maninay nyo baklat sa kuno sang wine. So ginpili ta nga wine ari Novellino red wine. Tarong taong kasarang bayad ra na.
Ay lagi nalipat ko ipa-check rin aton nga resibo sa kay Manong Guard ay. Manong Guard, check akon nga ano ba kung perfect score. Check danay. So pagkatapos ta pakadto sa Puregold, diretso na ta pa Old Poblacion, kadto ta kay Maninay niya. Timing gini pag-abot ta di miyara ga pangaruling ay. Aray.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you, thank you, thank you, God bless you. Thank you, Merry Christmas. Thank you, thank you, Diden. Na? Bless uy.
Man na asa na man may koro lo eh.
May color ang buhok. Paniligo ni buhok ka, binyo.
So muna na guys, thank you very much sa pag-upod sa biyahe and Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. Bye!
Bye.